Isa ka bang may karamdaman na naghahanap ng tulong pinansyal, mga kaibigan, na ibibigay sa iyo lahat ng pangangailangan mo sa hospital bill ay ibibigay nila ng buo, mga kaibigan, no? So ito yung party list na ating pinuntahan na nagbigay sa atin ng eight hundred thousand worth ng guarantee letter para sa ating operation. Kaya panoorin nyo at ipapakita ko sa inyo kung paano at kung ano ang aking ginawa bago tayo nabigyan ng eight hundred thousand worth ng guarantee letter, mga kaibigan, okay?
Okay. Meron tayo ngayon na nasa studio natin mismo ang ating uh, mismong pasyente. At uh, nagpunta talaga dito mismo ang ating pasyente, no?
Bah, naghi- nagpunta pa talaga si Sir, no? Oh. Hmm.
Uh, si ang studio guest natin dito ay si Kuya Porferio. Kuya Jun Giray Junior Oh, may edad na singkwenta.
June. Kuya June ang nickname, no? Kuya, no? Kuya June ang nickname.
Uh, ang address ay uh, C S K Compound, Barangay one, Coron, Palawan. Nako.
C S F.
C S C,
C S F.
Yeah po.
Oo, C S F Compound.
C S F Compound.
Oo.
Coron, ano? Coron.
Sa Coron.
Coron School of
Eh, kailan ba tayo mapapasyal, uh, Kabante pa?
Napakagandang uh, lugar.
Napakagandang lugar yung Coron, Palawan na yan.
Kuya, layo na pinanggalingan po ninyo, ano? Coron, Palawan. Ang kanyang diagnosis ay congenital heart disease or uh, magkakaroon ng valve replacement si Kuya. Ang hospital ay uh, Philippine Heart Center. So, kanyang inihiling ay open heart surgery na mahigit eight hundred thousand partner.
Mm-hmm.
So, meron naman na siyang mga nakuwang uh, other guarantee letters from Palawan government, pero nagamit na ni Kuya for uh, angiogram procedure.
Mm.
Oh, kasi nasa studio ngayon eh.
Kasi, Kabante Paolo, yung angiogram na yan para malaman kung nasaan mismo yung kailangan nating gamot.
Alaman.
Operahan, ano? Ganun yan. So, ang angiogram talagang normally nasa fifty thousand yan eh.
Oo, totoo. Yan ang rate niyan.
Mm.
At uh, ang kanyang hospital ay Philippine Heart Center. Okay, kamusta po kayo, uh, Kuya Jun? Oh, welcome po sa Ako Bicol uh, at Publiko, serbisyo ko. Uh, nasa Abante Radio po tayo. Live po kayo sa radio at uh, Channel eighty-five ng Sky Cable. Kamusta po?
Uh, magandang hapon po, no? Uh, sa ngayon ay medyo okay naman, nakarating ako dito sa studio, pero ramdam ko pa rin yung
Hmm.
Hingal.
pananakit at hingal sa aking ano sa aking uh, dibdib.
Mm.
No, nakalive kayo ngayon lang.
Nakalib po kami ngayon, nagpaalam ako doon.
<clears throat> Eh, gaano katagal yan? Kasi mauubos din ang live credit mo.
So, opo, mau mauubos din ang leave credits ko.
Gaano katagal, uh, Kuya Jun, ang uh, leave natin? Hanggang kailan?
Ito ngayon, habang pinaprocess ko, siguro itong dalawang linggo na to, at kung mabigyan ako ng schedule, babalik ulit ako for final, ano na, for operation na.
Mm.
Kung maasikaso ko to ngayon at maiayos ko doon sa heart center, uh, babalik na ako para doon sa tamang sa oras na ng operation. Kasi i-condition pa daw kami ng mga ilang linggo
Tama. Tama po.
Hindi na babalik yung dating mo nararamdaman, kumbaga.
para correct. In, maaaring ganun, yung makakabalik na ako sa...
Makakabalik po kayo sa inyong pagtuturo.
Opo, opo, sir. Parang ganun ang ginarantiya niya.
Hmm.
Makakabalik naman daw ako sa pagtuturo.
Pero hindi siya yung uh, inborn na dati pa na, na pinanganak ka.
Mm.
Mayroon siya, nung maliit pa.
May part diyan.
Oo. Kasi tatlong ano kasi yan, yung ano, yung isa kasi hindi masyadong, oo, na-develop.
Mm. Na-develop.
Ngayon mo lang na-discover, no?
Ngayon lang na-discover.
Tapos na patungan pa yan, partner Paolo, na patungan pa yan ng, alam mo, diabetes, ganyan eh.
Mm. Diabetic.
Diabetic.
Mm.
Complication kasi, oh. Talagang naninira ng organ yan, kumbaga. Kaya dapat mini-maintain mo yung sugar mo.
Totoo.
Minomonitor talaga.
Maintain na po.
Mm.
Oh.
Kasi nung araw, eh, nung araw kasi ho, wala yung mga pag pinanganak ka, newborn screening, hindi nakikita kung ang internal mo,
Wala po.
Kung may problema, no?
kung may problema.
Mm.
Kaya ano nung araw eh.
Mm.
<laughs> Kaya maswerte po tayo at uh, sa edad po natin congenital na yun, umabot ng ano.
Mm.
Opo, umabot ng fifty.
At least yung matibay ang ano.
Mm.
So ngayon talaga, uh, ang kailangan talaga ng ano partner ay tulong eh. Mga ano ng Ako Bicol, siyempre.
Tulong. Mm, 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 mm.
Yun naman ang atin eh.
Eh, Kuya Jun, ah, matanong kita, no? Matanong kita. Sa totoo lang, itong, uh, congenital, itong kanyang uh, congenital heart disease na kanyang nararamdaman sa ngayon, nararanasan ngayon.
Hmm.
Ticking time bomb, tama ko yung nag-suggest sa inyo. Kailangan paayos.
Mm. Agar-agaran.
Ticking time bomb, you'll never know when will it attack, no? Or uh, mangyayari, no? So, talagang agad-agaran na operasyon po talaga ang kailangan ninyo. Kasi tingin ko, the only way to resolve the issue is to is to come up with a surgery, na yung valve replacement.
Yes po. Opo.
Kailangan talaga ma-opera agad.
Opo, opo. Kaya ngayon, nung sinubmit nyo sa amin yung papeles ninyo, nakita ko para mahigit kumulang yan. Alam ko na yung presyo dyan sa Philippine Heart Center. Ma, ma ano yan eh, masusing, uh, masusing operasyon yan, Kuya Jun, ano? Humigit kumulang, eight hundred thousand po ang aabutin dyan.
Opo.
Mga ganun yan. Mm.
Oo, at uh, ako naman sure, sigurado ako yung naglingap kayo ng mga resources ninyo, tulong ng gobyerno ng Palawan, no? Sa totoo lang po, tatapatin ko po kayo, kayo Kuya Jun, ano? Yung pagpapaopera na yan, eh, na talagang napakalaki po ng eight hundred thousand para ma-resolve ang kanyang ano.
Malaki po.
Kalagayan.
Oo.
Mm.
Pero Kuya Jun, kaya kong sabihin naman sa'yo, yung kahit napakalaki yung eight hundred thousand na yan, napakaliit ng eight hundred thousand na yan para ipagpatuloy mo ang profesyon, profesyon nyo at magturo. Magpatuloy, mabuhay kayo ng matagal, makapagturo pa kayo sa mga bata doon sa Palawan.
Bata, kailangan po ng mga bata.
Kaya po ito, para sa Ako Bicol Party List, napakaliit po ng eight hundred thousand para ibigay pong tulong sa inyo.
Salamat.
Ngayon, ganito po ito, Kuya, Kuya Jun. Inaprubahan po yan ni Kong Zaldy Co at Ako Bicol Party List. Sasagutin po na Ako Bicol Party List ang operasyon ninyo, no?
Yes, Lord. Thank you, Lord.
Dahil po, alam namin, mahal yan eh.
Thank you, Lord.
So, wag na wag na ho kayo mamroblema.
Maraming salamat, Congressman Zaldy Co. Hindi ako nagkamali ng nilapitan. Kahit ako'y taga-Palawan. Maraming salamat, magpatuloy ang iyong kabutihan sa lahat ng Pilipino.
Opo.
Thank you very much.
Opo.
Mm.
Tulad ng sasabi ko, Kuya Jun, napakalaki po ang halaga yan. Pero sa Ako Bicol Party List, napakaliit po niyan para ipagpatuloy po ninyo yung profesyon ninyong magturo sa mga kabataan natin sa Palawan.
Mahalaga rin po ang ginagampanan niyo.
Bicolano o hindi Bicolano, tutulungan po ng Ako Bicol Party List at ni Cong Zaldy Co.
Salamat, salamat.
Mm.
Kayo po'y patunay, sir, kayo po'y patunay na andito po ang Ako Bicol Party List sa lahat po ng ating mga kababayan.
Maraming salamat.
Pa, partner, si Kuya Jun ay taga Palawan. Eh, wala. Saan po kayo tumitira dito? Mm.
Dito po sa Quezon City, sa aking kamag-anak.
Hmm po.
Pinatuloy po niya kami bilang tulong daw niya sa akin. Binigyan kami ng isang bakante niyang kwarto para pansamantala habang nandito kami sa Maynila ay nasa kanya kami.
Hmm. Okay.
Mm.
Okay.
Ah, andito rin yung ang misis ni, ano, kasama niyo pala ang misis niya.
Ah, si Missus Kasama niyo ko, sir, si Missus
Andito po si misis. Ah, po kayo, uh, po kayo, ma'am. Ah, mami, meron ba kayong mensahe po sa Ako Bicol at kay Cong Zaldy po?
Salamat po. Salamat po sa Ako Bicol at kay Congressman Zaldy Co. Salamat, maraming maraming pong salamat. Hulog po kayo ng langit sa amin. Ah, nung pagpila po namin nung Monday, nagbaka baka sakali lamang po kami. Pero salamat po kasi siguro answer prayer po kayo sa amin. Salamat po ng marami kong salamat po talaga. Although taga-Palawan kami, pero tinulungan niyo kami. Salamat po ng marami. Salamat po sa pagsagot ng operation ng asawa ko. Madudugtungan pa yung buhay niya. At ang prayer naming mga kasama ng mga anak niya, ibigay pa siya sa amin ng mahabang panahon ng Panginoon. Kayo po yung naging sagot. Kayo po yung ginamit ng Panginoon. Salamat po. Salamat po. Pagpalain po kayo ng ating Diyos.
Salamat din po. Basta, ayun, hangad po namin siyempre yung paggaling po ninyo at huwag po kayo manghina ng loob parate. Okay po, eh, nandito naman po Ako Bicol, no?
Hmm.
Makikipag-unahin po sa inyo. At uh, huwag kayong mag-alala, tututukan po namin ako, Ako Bicol yan.
Yes, yes.
Mm.
Salamat po.
Kailangan kasi maopera na si Tatay Jun.
Salamat po.
Hmm.
Mm. Saka sa, nagbablog daw si Tatay.
Hmm.
Mm. Nagbibigay siya ng, uh, nagbibigay siya ng mga payo, <laughs> ng mga payo sa diabetes.
Paki-vlog na rin kami, Sir Joe. Oo.
Opo.
Sa mga diabetic po dyan, alam ko po, pasensya po, excuse me, naiiyak lang ako sa sobrang tuwa na madudugtungan ng aking buhay sa pamamagitan ni Congressman Zaldy Co. Sa malaking tulong talaga ito, no? Sa mga diabetic na nanonood ngayon, uh, ito po ay malaking paalala sa inyo na lahat po ng organ sa ating katawan ay sisirain ng sakit na diabetes. No? Kunting taas ng sugar nyo ay Iba-ibang parte ng katawan ang tatamaan. Yung mata, yung ating puso, yung ating kidney, yung ating paa, mapuputol po yan, no? Pagka hindi po tayo nag-ingat. Sa mga subscriber ko sa Jun Giray T V, no? So, panoorin niyo po. At uh, ang tumulong po sa atin ay walang iba kundi si uh, Congressman Zaldy Co, no? Sagot niya po Ako Bicol, no? Sagot po ni Congressman Zaldy Co ang buong uh, operation expenses natin sa valvular uh, replacement at saka yung pag-ayos ng ating uh, butas doon sa puso. So yun po mga kaibigan, no? Uh, malaking tulong po at malaking pasasalamat sa Ako Bicol, sa kay Congressman Zaldy Co. So kung kayo po ay may ganitong klase ng problema, ay huwag po kayong mag-atubiling lumapit doon po sa opisina ng Ako Bicol tuwing Lunes po yan. Tulad po sa amin, nagbaka sakali lang kami, pero ito yung baka sakaling alam kong may karamdaman ako, pero masasabi ko pa rin swerteng-swerte ako dahil nandoon yung mga tamang taong nilapitan ko, mga kaibigan, no? So yun po ang ating uh, paalala sa may mga karamdaman ngayon. At kung talagang gusto nyo gumaling, gusto nyo madugtungan pa ang inyong buhay, yung mga hindi lang naman sa puso ang tinutulungan, no, lahat ng mga pangangailangan na ilapit natin doon sa Ako Bicol ay mabibigyan naman ng solusyon ng ating uh, Congressman Zaldy Co, mga kaibigan. So maraming salamat po, Congressman Zaldy Co, sa ng Ako Bicol Party List.
<clears throat> Okay, Kuya Jun at uh, Mami.
Looking forward po kami. Pag uh, tapos na ho lahat, looking forward kami.
Mm, tapos na.
Siguro baka ma maimbitahan din natin sila
Kakamustahin namin kayo.
Opo, opo.
Mm, mm.
mama at saka si Sir Jun dito, no?
Oo, willing po ako mag magbalik dito para alam ko malakas na ako nung time na yan.
Okay.
Mm, wag na po kayo magpapagod, tay. Ha?
Opo, opo.
Relax lang kayo. Ma Mami, huwag na relax lang kayo.
Dapat po pipila pa kami kung saan-saan eh, para lang po makahingi kung
Ah, wag na.
Wala na yan, ma'am. Okay na tayo.
Ay, salamat po.
Wag na yan, wag na yan.
Praise God. Salamat, salamat.
God bless po.